Eh, pag-usapan muna natin yung kwartahan, oo, kitaan.
Ayan, diyan na tayo sa
<chuckles>
Ay mm.
kitaan portion.
Oo, um, magkano ang pwedeng kitain muna ng isang truck driver? Kunyari truck driver muna, sweldo sa isang araw.
Yes sir. Bale sa amin po kasi per trip. Kunyari po nakaisang biyahe sila sa Bulacan, sasahod sila ng 'pag Bulacan po kasi ang bigay namin one thousand five hundred.
Hmm.
Ngayon bahala na po dun yung driver namin sa allowance nila, saka po sa pahinante niya na makakasama.
Mm.
Basta bibigyan ko po ng one five yung driver ko, bahala na siya sa pagkain nila kung matipid siya, mas malaki yung kikitain nilang dalawa.
Hmm.
Eh, sa maghapon naman po hindi naman po isang biyahe lang yung nagagawa dahil Bulacan to Pampanga lang po.
Ah, oo,
Hmm,
Minsan po
malapit.
nakakadalawa na nakakadalawa ka?
Ah, hindi lang po dalawa 'pag po malakas yung biyahe kaya po nila ng tatlo hanggang lima magdamag po yun.
Ah, pero walang relyebo?
Wow.
Kasi baka antukin sila makatu-
Yun po, ah, yung kasama po kasi nila yung pahinante driver.
Ah, yun yung karelyebo.
Hmm.
Opo, ayun po yung karelyebo. Kaya sa totoo lang malaki din po yung kita ng driver.
Mga magkano?
Kasi kung makakalima nga po kayo sa magdamag, kasi twenty four seven naman po
Oh.
Eh, di
yung kargahan, eh. Kaya nakakaipon
Oo, oo.
Hmm, ay five thousand, five thousand ang pwedeng kitain nila per day, limang
din po yung mga driver.
Per day, per day, oo, oo.
Basta po kailangan siyempre malakas po yung biyahe namin, 'pag po mahina po, eh, magtiyaga-tiyaga muna po sa one day, one trip, two trips, ayun.
Hmm. Ok pero okey na rin yun, that's number one.
Hmm, mm.
Okey, so pangalawa naman, um, magkano naman ang, ah, kitaan 'pag may umuupa ng truck na per trip?
Yes. Hmm.
Yeah.
Bale sa Bulacan kasi pagka po may ma may natitira na kami ng three thousand per trip, okey na po yun. Eh, kasi ngayon, um, sobrang dami na pong truck, minsan two K na lang po natitira sa amin.
Hmm.
Mm.
Medyo yung madami ng truck mas mar- humihina na yung kita namin dahil nga po naghahati-hati na yung o-order sa aming mga trucking.
Mm.
Ganun po ang
Mm, mm.
Hmm.
nangyayari. Kaya po yung three
So magkano singilan? Magkano singilan? Singilan muna bago yung natitira.
Yeah.
Ah, bale sir ano, pagka Bulacan me- um, meron kaming thirteen thousand isang load, ganun po.
Hmm. Hmm. So sa thirteen thousand na load 'yan kasama na po ang gasolina, pahinante, 'di ba?
Tas
Ang rental ng ano oo.
Opo, nandun na lahat. Sa tapos
Magkano naman ang gasolina? Gasolina, mga magkano dun?
Ah, mga two thousand po, pagka Bulacan lang po. two thousand or three thousand medyo bumaba po kasi yung diesel ngayon, ngayon lang naman.
Hmm.
Hmm, mm, mm.
<chuckles>
Mm, mm, mm.
<chuckles> Bale ilan na yung truck niyo?
So yun, so
Ilan na yung truck niyo total, ilan na?
Um, bale dal- bale tatlo na po, may nag-offer po kasi sa akin kaya po nadagdagan ako ng isa, pero da- before po dalawa lang talaga.
Oh.
May may we know magkano ngayon ang ano, brand new na truck at saka second hand?
Hmm. Na truck.
Bale ma'am, um, yung truck po na nakuha namin surplus Japan po siya tapos inire-recon pa po namin dito.
Mm.
Ang price po na nung nakuha namin one five sixty po.
Mm, hmm.
Bale sumali po kami sa auction kaya po mura namin na
Hmm, one point five tapos 'pag brand new?
Oh, yes po. Ay, wala po akong idea kasi mga surplus Japan po talaga yung ginagamit namin na Isuzu, eh.
Oo. Oo, na magandang quality naman, magandang quality.
Opo.
At bawi na, nabawi niyo na, may na R O I niyo na?
Ah, sa ngayon po hindi pa po kasi kaka-start lang din namin, eh, wala pa pong one year yung truck.
Oo.
Hmm.
Oo, oo.
Pero ito yung tanong ko, eh, kung surplus ng Japan kasi ang surplus ng Japan ay nasa ano siya, left-handed. Ay hindi,
Oh, yes.
O Oo nga 'no, oh.
right-handed ang mga
Tama po, um, bale bag yung mga dealer naman po bago nila ibenta sa amin, bina pinapalit na po nila yung sa manobela.
Mm. Ah, oo, oo, ni-reconfigure na, 'di ba, kumbaga.
Opo.
Anong challenges para sa isang negosyanteng tulad mo na ganyan ang business, trucking business?
Hmm. Tama.
Um, yun nga po sa'min kasi ang bilang driver po ba o sa business na po mismo? Sa business po mismo.
Both.
Driver muna.
Oo, ah, driver muna, as a driver, oo, oo.
Ah, driver muna muna.
Sa as a driver po mang mahirap lang po sa'kin talaga na naranasan ko siyempre 'pag s ang unang-una na po talaga yung pagsi-C R kasi nahirapan ako mag-C R
Ay.
Ay, oo.
minsan.
Oo, oo, paano?
Opo, pagka kailangang-kailangan Opo, kaya po 'pag naggagasolina nagdi-diesel na po kami, nagsi-C R na din po talaga ako kahit hindi ko pa kailangan ta's yung pagliligo, hindi po lahat ng nakakainan namin na karinderya pumapayag magpaligo.
Sakit sa bato abot mo nito, sakit sa oo. Oo. Oo, oo.
Ayun po, kaya minsan nade-delay po minsan ng pagliligo. Ta's pagka naman po puyat siyempre hindi ka po pupuwedeng maligo kasi puyat po.
Oo.
Pasmado pa, mapapasma ka pa.
Opo, tama po magkakas magkakasakit po nga
Oo, alam mo mag a adult diaper ka na lang.
<laughs> Pwede din po.
Hindi, option 'yan, eh.
<laughs> Opo.
Alam mo na grabe naramdaman ko 'yan, eh, yung alam mo yung galing kami speaking of Japan 'no, pumila kami tatlong oras para sa isang ride, imagine mo sab akala ko, ah, mahihimatay na ako, eh, pero ginawa ko mind power. Tapos sabi ng anak ko, "Alam mo mommy next time magsuot ka ng adult diaper." <laughs> Alam mo seriously kino-consider ko na 'yan.
<chuckles> Alam mo ma'am pwede nga
Kaysa naman magkaroon ako ng sakit sa pantog 'no, 'no?
Salamat po sa idea ma'am, pwede nga din po akong magdala. <laughs>
Oo, pwede talaga. Oh, yun Chinks, any other question?
Well, yun nga yung, ah, siguro, ah, yung sa R O I, return of investment, mga more or less ilang taon bago mabawi ang puhunan sa truck?
Mm.
Bilang isang negosyante?
Mm.
Di ko na din po maano sa ngayon, siguro mga two years mababawi na din po siguro. Pero
Two
Two years
ang
years.
tapos oh.
bale kasi sir ano ang karaniwan po kasi talaga hulugan, hulugan yung truck.
Mm.
Ngayon nagkaroon lang po ako ng chance na makapag-cash dahil po nagbenta po ako ng twelve wheeler, dun po kasi ang gamit namin dati na truck.
Ayun,
Hmm.
Kaya po nagkaroon lang ako ng chance na makapag-cash, pero dito po sa'min karaniwan po talaga hulugan.
oo.
Kumbaga ma- mababayaran namin yung truck, galing na lang din po sa kita nung truck.
Mm.
Tama, tama.
Ganun po.
Ito nung huli yeah, yung huling, ah, tanong na lang siguro, ano yung challenges naman bilang isang, ah, operator ng mga truck?
Tama, tama naman.
Oo.
Ah, yung bilang operator po ang unang mahirap po sa amin kagaya ngayon dahil mas marami na nga po yung may truck, mahirap na po kaming makahanap ng, ah, dideliveran namin na hardware, na batching, na na yun nga po mahirap po sa amin ang makahanap talaga ng pirmihan, na stockpile gano'n.
Mm. Yeah. Mm.
Tapos pangalawa naman po yung mga aksidente, kasi ang karaniwan naman din po sagot po ng operator 'yan. Tama pong makaka-reimburse tayo sa insurance, pero paluwal po lagi ng operator bago po maka-reimburse.
Yeah.
Lalo na po kung ang makakaaksidente, eh, gustong-gusto po nila magawa na.
Tama.
Paluwal po ng operator yun.
Mm.
Hmm.
Mm, mm.
Tama, tama.
Ang dami kong natutunan ngayon, ah, sa trucking business, ah.
Sakit talaga sa ulo, eh.
Sulit
<chuckles>
Oo.
naman, tingin mo sulit naman? Sulit naman yung pagod?
Sulit naman po, ah, okey naman po pagka nawawala naman din po yung pagod ko kapagka nakikita ko na din po yung mga tao na natutuwa sila kapag nakikita ako kasi babae po yung nagda-drive, eh.
Kita.